Yung tubig? Ah!
Ah, malayo na ito napunta namin from tent.
Eh, puta, ganda.
Rapid yan.
Diyan tayo pwede lumangoy.
Pupunta pa kami ni Jeff doon.
Magbuhangin. Doon tayo mag-experiment.
Doon kami pupunta. Tapos, mahirap kasi ito. Jumajump kami from giant stone to giant stone. Minsan maliit. Ngayon, nairita ako, nakakita ako ng tuko na tumatakbo sa ibabaw ng tubig. Maliit, medyo mga tu- dalaw- dalawang ruler ang haba. Meron palang ganun dito, kaya medyo naiilang ako ngayon, pero okay lang. Pupunta kami doon, maghahanap kami maganda swimming spot. Oh, hindi naman siya mukhang magsiswimming, di ba? <laughs> Ayan, maghahanap kami swimming spot. Okay? Jasper Remola nag-uulat kay Lorraine Biscocho. Cut!